Ha? May hindi pa love si Palawan? Tingin nga ng comments. Kay Palawan, malaki ang uwing cash sa pagsanla kasi mataas ang appraisal. At 2.5% lang ang interest. Aba, ang saya! Alam naman natin, gold is a woman's savings. Kahit maubos ang pera, basta may gold, may pangsalba. Kaya kung bibili ka, doon na sa dekalidad, abot kaya at swak sa budget. Sa Palawan, bawat pamilyang Pilipino, protektado, affordable, mabilis at madali. Para laging may pang just in case ka. Palawan Pay, ito ang sagot sa hassle-free transactions. Free cash in sa Palawan branches, mura ang cash out, at zero convenience fee sa load at bills payment. May branch ka na, may app ka pa. Bongga, 'di ba? Palawan Express Pera Padala. Mura na, cash agad ang tanggap. Kaya naman, pagpadala, alam mo na kung saan pupunta, ha. O ikaw naman, bakit love mo si Palawan? Join the e-raffle for a chance to win Palawan Pay credits. Paano sumali? Simple lang. Mag-comment ka sa post na to or sa post ng Palawan, i-screenshot mo at i-upload sa Google Form. Pero syempre, kailangan verified Palawan Pay user ka, ha.